Rin.
Matanda na, be. Matanda na.
Ano na, forever, yeah, forever. <laughs> Thank you, Lord.
<laughs>
Ano, bless back on blessing.
Mag-enjoy ka dito.
Dara mo ko sa daro pamili kasi like, hi, thank you.
Marami. Dito na yung mga kakilala mo. <laughs> Ayusin mo sarili mo dito. <laughs> Tontuwas. Mag-vlog ka na lang para mag-enjoy pa tayo. Makasahod. <laughs> Ay, nako. Naloka na. Tonto sa'yo sila, Uncle.
Si Mama rin na nagbata, nag-iba na aura para ng bata.
Kilala mo pa siya?
Magkami sa ako.
Kilala mo pa?
Hi.
Ha?
<laughs>
Si Ate Sali? Tagal yan dito sa Puerto. Tara na, wala nang sakyan. Yan, dala mo. Pork chop.
Tena park kasi na pa si Kuya.
Binigay ni Uncle Arnold.
O, tigisa tayo.
Tinapay.
Tena mo, sabot ka na ikini.
Thank you sa sponsor ni Uncle Arnold. Di na pabayaran. <laughs> O, hawakan mo yung tinapay mo, mahawaan ng sabon.
Ha?
Tinapay lang. Ang sabon ako na.
Pa, sa panarik mo sa pili ni sa apay Sunday.
Uwi na kami, guys. Thank you for watching. Ano luto kay anong luto kaya gagawin natin diyan?
Dapat na nandawa na na itlog.
Anong luto?
Sintapa pork in sa supo siya. So na ba?
Ha?
Tapa pork niya.
Tapa lang.
Hmm.
Sabawan natin para meron tayong ano, makahigop ng sabaw.
Para na pa. Sige, bala ka.
Sabaw.
Pana itlog, dalawa pa na pahirit ka na.
Ayos ako.
Pabili na lang sa dalawa.
Itlog. Naubos na natin itlog. Bubunihin na tayo. <laughs> Sa kaiitlog. <laughs>
Ganyan to pa kaya.
Ano? Naalala pa dito, no?
Pana na pa. Hmm. Wala man pagbabago pa na area.
Di ba ang ganda? Pwede ka man dito magpunta dyan, no? Huwag magbili.
Tao. Tao ang nagbabago.
Hmm, totoo.
Parang kumbaga since uh, na viewer, since ate pa na building, pero kinilo.
Pag kinausap ka nila, Uncle, mag magsagot ka ng maayos. Huwag mo silang Chinesein. I-inchikin.
Ka sa Tagalog, pwede na pa na pilitin de Philippines.
<laughs> Itsura mo. Itsura mo. <laughs> Shout out everyone, my sister.
Hi.
Masayang masaya siya guys kasi nakagala siya dito sa Puerto. Hindi pa siya nakagala sa buong Puerto, dito pa lang sa Purok.
Kaya babalik ko eh. Ano na kita?
<laughs> Ah, dito pa lang, wala pa pala sa mismong Purok, dito pa lang sa sa mga tindahan pa nakagala. Ano pa kaya ako sa bayan? <laughs> Ano pa kaya sa bayan to dinala? Mama, malimos daw siya doon.
Sana libos ang trabaho.
<laughs> Manlimos daw sa Puerto sa bayan. <laughs> Ay, naku, wag ka na magpabayan. Dito ka lang <laughs> sa bahay.
Wala lang tayo mapunta na ang parte na pa, ano, na Robinson.
Thank you for watching guys. Salamat sa support.
Then, dati pa naman.